Ben, laksan mo, uh, presa mo sa likod ko.
Bakit? Ano, ano ba to?
Eh, eh,
Langis na aswang? Langis na aswang?
eh,
Langis na aswang?
oh,
Para lilipad na?
sige.
Sige, haplasan na kita para lilipad ka na.
Taas mo, taas mo ang damit.
Dito, sa likod.
Oo. Pati dito.
Ganito pala ang aswang.
Ah, hanggang dito sa may,
Sa langis, para makalipad, no?
oh, hanggang dito sa may,
Pa-off muna natin ang T V. Ah, mga vlog naman tayo. Dito sa vlog tayo. Sige.
ano sabihin mo?
Ito. Hawakan mo ito. Sabihin mo, Arvin, haplasan mo ako sa likod. Okay. Lights, camera, action!
Oh, Ben, haplasan mo ang likod ko.
Ulit, ulit. Ben, ganda naman bigas.
Ben, laksan mo, uh, presa mo sa likod ko.
Bakit? Ano, ano ba to?
Eh, oh,
Langis na aswang? Para lilipad na?
sige.
Sige, haplasan na kita para lilipad ka na.
Taas mo, taas mo ang damit.
Dito, sa likod.
Oo. Pati dito.
Ganito pala ang aswang.
Ah, hanggang dito sa may,
Sa langis, para makalipad, no?
oh, hanggang dito sa may, dito sa may,
Saksihan nga natin ngayon ang aswang kung lilipad nga. Ayos na ito. Tama na?
dito.
Ha?
Dito banda yan.
Matapang ah.
Ayan.
Maano? Naabot sa mata ay.
Hmm.
Hmm, tama na, tipid-tipirin mo. Para sa sunod na haplas eh, mahaplas ka ulit. Eh!
Okay.
Lilipad na aswang. Parang di man. <laughs> Parang di makalipad.